Ang buhay ng isang bilyonaryo ay tila isang marangyang buhay, gaya ng paniniwala ng marami sa atin. Kapag mayaman ka, mas lalong nagiging kapansin-pansin ang iyong kinaroroonan dahil sa lahat ng mga mamahaling bagay na mayroon ka, kaya hindi na nakapagtataka na lagi kang nasa pansin ng media. Ngunit may mga bilyonaryo na iba ang pagkakagupit sa iba. May ilan na mas pinipili ang simple at hindi masyadong kilalang pamumuhay, malayo sa ilaw ng media. At gaya ng kanilang sinasabi, ang mas likas na isang bagay, mas naging interesado tayo at nagnanais na malaman ito. Kaya sa video na ito, ibabahagi natin ang sikat na bilyonaryong mahilig sa simpleng pamumuhay sa ating bansa. Unang nasa ating listahan, pagkain muna tayo. Para sa ating entree o appetizer, nasa ating menu o mas maigi pa, nasa ating listahan, ang French fries. Ano pa ba ang national French fries ng Pilipinas? Ito ang The Potato Corner. Ito ay pag-aari ni Ginoong Jose Magsaysay o Jomag kung tawagin ng mga nalalapit sa kanya. Nagsimula si Jose Magsaysay o Jomag bilang isang janitor sa Wendy's Restaurant noong nineteen eighty-three habang nag-aaral sa Asian Institute of Management. Mula sa pagiging janitor, unti-unti nang umangat si Jomag sa mga executive positions ng kumpanya at naging bahagi ng board of directors ng Wendy's Restaurant. Nagsilbing general manager din siya ng Mister Donut noong nineteen ninety-nine. At habang nagtatrabaho sa Wendy's at Mister Donut, nagtatayo na si Jose Magsaysay ng kanyang maliit na negosyo, ang Potato Corner, bilang karagdagang mapagkukunan ng kita para sa kanyang pamilya. Umutang si Jose Magsaysay ng kapital na one hundred fifty thousand para buksan ang kanyang negosyo, na ang unang sangay ay matatagpuan sa garahe ng kanilang bahay noong nineteen ninety-two. Mula sa maliit na food cart noong nineteen ninety-two, lumawak ang Potato Corner hanggang sa magkaroon ito ng seventy sangay noong nineteen ninety-four, na umabot sa one hundred twenty noong nineteen ninety-seven. Sa kasalukuyan, mayroong one thousand one hundred sangay ang Potato Corner sa Pilipinas at two hundred stalls sa eleven na bansa kasama ang Panama, Australia, Thailand, Hong Kong, Cambodia, Singapore, Vietnam, Kuwait at U S A. Dahil sa tagumpay ng Potato Corner, nakamit nito ang one billion marka sa kita noong twenty fifteen. Si Jose Magsaysay, ngayon hindi lamang ang may-ari ng Potato Corner, kundi naglilingkod din bilang pangulo ng Cinco Corporation na may-ari ng iba't ibang food franchises tulad ng Kiss King of Balls, Captain Lemon at GoToGo. Dahil sa kanyang kaalaman sa negosyo, binigyan si Jomag ng iba't ibang pagkilala tulad ng Franchise Excellence Hall of Fame noong two thousand three, ang M V P Bossing Award noong twenty eleven, ang Entrepreneur Award of the Year noong twenty sixteen, at ang twenty nineteen A I M triple A Distinguished Alumni Achievement Award.
Sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa negosyo, nananatiling mapagkumbaba si Jomag. Samantalang ang ibang mayayaman ay maaaring magsuot ng mamahaling kasuotan o kustumadong damit pang negosyo, madalas na makikita si Jomag na nakasuot lamang ng simpleng t-shirt. Sa halip na kumain sa mga eksklusibong restaurant, madalas na nakikita siya sa mga food court kung saan kadalasang matatagpuan ang kanyang mga negosyo. Lahat ng iyan ay makikita sa Instagram account ni Jomag kung saan madalas din niyang ibinabahagi ang mga potato corner memes, patunay na siya ay tulad lamang natin. Ang isa pang bilyonaryong tulad lamang natin ay nagtataglay ng ikanini na pwesto sa mga bilyonaryong dapat mong malaman. Bakit siya tulad lamang natin? Alam mo na ba kung sino siya? Abangan sa susunod na kabanata. Kilalanin si Doctor Walter Brown, ang yaman ng Northern Mindanao. Si Doctor Walter William Bendaña Brown ay isang dalubhasang geologist at geochemist. Mayroong siyang Master of Science degree mula sa prestihiyosong Stanford University. Dahil sa kanyang propesyon, hindi nakakagulat na si Doctor Walter Brown ay nakakakita ng yaman sa industriya ng pagmimina at real estate. Bukod sa pagmimina at paggugubat, kasama rin si Doctor Brown sa pagtatanim ng langis ng niyog, enerhiya at real estate. Ang lahat ng mga negosyong ito ay pinagsasama-sama sa ilalim ng A. Brown Company, Incorporated, A B C I. Kilala ang kumpanya ni Doctor Brown, lalo na sa Northern Mindanao, partikular sa mga lungsod ng Butuan, Cagayan de Oro at ang lalawigan ng Bukidnon. Si Doctor Brown at ang kanyang pamilya ay nagdevelop ng maraming ari-arian sa real estate, kasama na ang mga proyektong pangunahin tulad ng Xavier Estates at Coral Resort Estates sa lugar na ito. Hindi rin mawawala ang prestihiyosong pagdevelop ng real estate ng walang mga residential area na may mga world-class golf courses tulad ng West Highlands sa Butuan City. Mayroon ding mga posisyon sa direktor si Doctor Walter Brown sa iba't ibang kumpanya ng pagmimina at enerhiya na humantong sa kanyang pagkilala bilang isa sa Forbes fifty na pinakamayaman Pinoy sa taong twenty thirteen to twenty eighteen. Siya din ay kinilalang nasa ika fortieth na pinakamayaman sa taong twenty eighteen. Ngunit alam ninyo ba na kahit na bilyonaryo at isang developer ng real estate sa Mindanao si Doctor Walter Brown, mas pinipili niya ang pag-uupahan? Wala siyang sariling tahanan sa Forbes, Dasmariñas Village o Ayala Alabang. Bago niya itinayo ang kanyang pinapangarap na bahay noong twenty fourteen, matagal nang nangungupahan si Doctor Brown ng isang bahay.
Sa kasalukuyan, ang maluwang na tahanan ni Doctor Brown ay matatagpuan sa kanyang bayan sa Tanay, Rizal. Si Doctor Brown ay bumibili lamang ng bagong sasakyan tuwing sampung taon. Iniiwasan din niya ang pagbili ng mga luho o mamahaling gamit o kasuotan. At pagdating sa kasuotan, ang ikawalong pwesto sa aming listahan ay kinakatawan ng tanging mangangalakal ng mga kasuotan at damit. Sa ikawalong pwesto sa listahan, si Bernie Liu, ang tanging mangangalakal ng kasuotan at damit na nagdudulot ng bagong simula sa mundo ng moda. Si Bernie Liu ang founder at presidente ng Penshoppe, isa sa mga paboritong O O T D staples ng mga kabataan. Nakatapos si Bernie ng arkitektura at upang matapos ang mahal na kurso na ito, nagtulungan ang kanyang pamilya upang suportahan ang kanyang edukasyon. Nang siya ay nasa kolehiyo, si Bernie, bilang isang malikhaing isip, ay naisip ang ideya na ang mga trendy graphic t-shirts ay magugustuhan ng mga mag-aaral tulad niya dahil ito ang pinakamadaling kasuotan para sa mga teenager at young adults. Ang inspirasyon ni Bernie para sa negosyo ay ang simpleng ballpen na nagsisilbing pang-aral ng lahat ng kabataan, kaya tinawag niya itong Penshoppe. Ayon kay Bernie, ang panulat o ballpen ay isang pangangailangan at madaling makamit ng lahat ng kabataan. Nais din niya ng isang linya ng kasuotan na madaling makamit ng lahat ng kabataan, tulad ng isang panulat. Lumaki ang maliit na negosyo ni Bernie at naging kasangkapan na rin ito ng buong pamilya niya. Gayunpaman, habang lumalago ang mga negosyo ni Bernie Liu, tumindi rin ang politikal na kaguluhan sa bansa na humantong sa EDSA People Power. Sa kabila nito, naniniwala si Bernie sa kakayahan niya at ng kanyang pamilya na itatag ang Penshoppe. Sa tiwala, pananampalataya at masikap na pagtatrabaho, naging matagumpay ang Penshoppe at iba pang mga negosyo ni Bernie Liu. Mula sa simpleng negosyo ng graphic t-shirt na naging pangunahing linya ng moda para sa mga teen at young adult, itinatag ni Bernie ang iba't ibang mga tatak kabilang ang Forme, Memo, Regatta at Oxygen. Dahil sa lumalaking portfolio ng negosyo, pinili ni Bernie na pamahalaan ang kanyang mga negosyo sa pamamagitan ng isang pinagsamang kumpanya. Ito ang nagsimula ng Golden A B C. Sa kasalukuyan, ayon sa website na Rocket Reach, ang tinatayang kabuuang halaga ng kumpanya ay six hundred thirty-three milyong dolyar. Bukod sa masikap na pagtatrabaho ng pamilya, binibigyang diin ni Bernie na ang susi sa kanilang tagumpay ay ang pananampalataya.
Sa mga salita ni Bernie, sa Penshoppe, ang Diyos ang pinakamakapangyarihan at pinakadakilang boss. Si Bernie Liu rin ang kasalukuyang independent director ng P L D T. Sa ikapitong pwesto naman ay ang pangalawang mangangalakal ng real estate sa aming listahan. Si Jose Eduardo Joey Antonio ay ang tagapagtatag at chairman ng isa sa mga mataas na real estate development company sa bansa, ang Century Properties. Kasama sa Century Properties ang Novotel Suites, Azure Urban Resorts, Hermosa, Bataan, Century Spire Offices at Century Diamond Tower. Ang simula ng kwento ng tagumpay ni Joey Antonio ay kabaliktaran ng kanyang mga glamoroso at matataas na gusali. Dumaan siya sa maraming pagkabigo sa negosyo bago magsimula ng Century Properties na mayroong thirty thousand pesos lamang na puhunan at anim na tauhan. Sa kasalukuyan, iniraranggo ng Forbes si Joey Antonio bilang ika forty-one pinakamayaman na Pilipino na may tinatayang net worth na three hundred five milyong dolyar. Sa kabila ng kanyang yaman at ang kanyang mga ari-arian ay nakalagay sa mga unang pahina ng mga periodiko tungkol sa lipunan at negosyo. Tinutukoy pa rin siya ng media bilang isang low-profile na bilyonaryo. Madalas, ang kanyang mga anak ang ini-interview ng media. Samantala, ang katapat ng Century Properties sa negosyo ng mamahaling real estate ay ang bagong chairman ng Alpha Land Corporation. Nakakuha sa ating ika-anim na pwesto, si Eric Ongpin Recto. Sa mundo ng negosyo, kilala si Eric bilang pamangkin ng bilyonaryo at magnate sa negosyo na si Roberto Ongpin. Bagaman nagdadala ng prestihiyosong apelyido, hindi agad naging may-ari o naging pinuno ng malaking kumpanya si Eric Ongpin Recto. Nagpalipat-lipat siya at naglingkod sa iba't ibang mga conglomerate. Naging consultant si Eric sa Sycip Gorres and Velayo at nagtanghal ng mga korporasyon sa pananalapi sa Bankers Trust Coyas Bell Corp at Alaska Milk Corp. Nagsilbi siya bilang chairman at presidente ng Bedfordbury Development Corporation at chairman at presidente ng Optimum Devt Holdings Phils, Incorporated. Nagsilbing direktor rin si Eric sa iba't ibang kumpanya, kabilang ang Aboitiz Power Corporation at Philippine H two O. Naging direktor siya ng Dito C M E Holdings Corp. Dahil sa kanyang malawak na karanasan sa pananalapi, ipinangalan si Eric Recto bilang undersecretary ng Kagawaran ng Pananalapi sa panahon ng Panguluhan. Bagaman hindi direktang tagapagtatag o miyembro ng pamilya na namumuno sa mga conglomerate na kanyang pinamamahalaan, naging isa si Eric sa pinakamayamang individual sa Pilipinas.
Noong twenty eighteen, kasama siya sa fifty pinakamayamang Pilipino na may tinatayang net worth na two hundred sixty milyong dolyar ng U S. Masarap na inihaw na manok ba kamo? Sagot dito si Tennyson Chen ng Bounty Agro Ventures Incorporated at Chooks to Go. Bago magtagumpay sa industriya ng manok, si Tennyson Chen ay isang industrial engineering graduate mula sa La Salle. Gayunpaman, sa pagkakakita sa demand sa industriya ng pagkain sa buong taon, sinubukan ni Tennyson ang negosyo ng manok. Noong nineteen eighty-six, una siyang pumasok sa mga operasyon ng egg layer at piggery. Lima taon pa pumasok siya sa negosyo ng manok. Bilang isang inhinyero na walang kaalaman sa pag-aalaga ng manok, praktikal na nanirahan si Tennyson sa kanyang manukan ng halos kalahating taon upang matuto ng tamang pangangalaga para sa mga manok. Simula sa five thousand na manok sa Sta Maria, Bulacan, sulit ang lahat dahil ilang taon pa. Noong nineteen ninety-six, ang Bounty Fresh Food Incorporated ay naging pinakamalaking at pinakamahusay na tagapag-produce ng pagkain sa bansa. Si Tennyson ay pumasok din sa negosyo ng inihaw na manok at ito ang nagsimula ng Chooks to Go. Kasama ni Tennyson sa bagong negosyong ito si Ronald Mascarinas noong two thousand eight. Ngayon mayroon ng two thousand na sangay ang Chooks to Go sa buong bansa at noong twenty twenty-two ito ay itinuring bilang pangalawang pinakasikat na fast food chain sa Pilipinas at nasa ika sixty sa buong mundo. Tunay nga ang negosyo sa pagkain ay isang palaging naroroon na trend. Sa huli, ano pa nga ba ang kailangan ng mga tao para mabuhay kundi pagkain? Bakit namin sinasabi ito? Dahil isa pang bilyonaryo mula sa industriya ng pagkain ang nakakasiguro ng kanyang posisyon bilang pangatlong pinakamababang na bilyonaryo. Ang may-ari ng Liwayway Marketing Corporation, ang kumpanyang nasa likod ng tanyag na tatak na Oishi, ay si Carlos Chan. Ang Liwayway Marketing Corporation, ang kumpanyang nagdadala ng mga snack ng Oishi sa mga sari-sari store tulad ng Oishi Prawn Crackers, Onion Rings, Pillows, Bread Pan, Baked Porky Pops, Crispy Patata, Rinbee, Marty's, Crackling, at mga fruit drinks tulad ng Smart C at Sundays. Gayunpaman, kumpara sa kanyang mga produkto na malawakang kilala na matatagpuan sa bawat sari-sari store sa Pilipinas, iba ang kwento ni Carlos Chan. Mahiyain sa media at hindi masyadong kilala, maaaring na-influence si Carlos Chan ng kanyang simpleng simula. Ipinanganak sa Tanay, Rizal at lumaki sa Maynila, ang pamilya ni Carlos Chan ay nasa industriya ng negosyo bilang mga Chinoy entrepreneur. Bago ang tanyag na mga produkto ng Oishi, ipinakilala ng pamilyang Chan ang isa pang tanyag na tatak sa Pilipinas, ang paboritong produkto ng ating mga lola at mga ina na siguradong ang mga polo ng tatay ay malinis at walang kulubot, ang Liwayway Gawgaw. Sa kabila ng tagumpay ng kanyang pamilya, tapat sa kanyang simpleng pag-uugali, Pinili ni Carlos Chan na maging isang simpleng banker sa Cavite. Sa mga sumunod na panahon, ng panahon na para sa kanilang mga magulang na ipamana o ipamahagi ang Liwayway Gawgaw, nagsimula ang mga kapatid na itayo ang tatak ng Oishi upang paramihin ang negosyo ng pamilya. Bilang isang Chinoy, na-inspire si Carlos Chan sa Confucian thinking, na maaaring maipagmamalaki sa kanyang low profile at simpleng pag-uugali. Bilang isang Chinoy pa rin, sinikap ni Carlos Chan na dalhin ang mga produkto ng Oishi sa China. Maliban sa mga pabrika ng Oishi sa Cavite, Cagayan de Oro, Cebu, Tarlac at Bohol, mayroong tatlong pabrika ng paggawa ng snacks ang Oishi sa China. Sa kasalukuyan, mayroong thirty-six pabrika ng paggawa ng snacks ang Oishi sa iba't ibang bahagi ng Asia. Ayon sa Forbes, inaasahang umaabot sa halos isang bilyong dolyar ang kombinadong kita ng Liwayway Marketing Corporation sa buong rehiyon ng Asia Pacific. Bukod sa Oishi, dinala rin ni Carlos Chan ang J C O Donut franchise sa Pilipinas. Ipinagpatuloy ng kanyang kumpanyang mamimili ang kanyang snack giant sa ika thirty-five na pwesto sa Forbes Richest Filipino para sa taong na may tinatayang net worth na three hundred eighty milyong dolyar. Kahit na ang kanyang kumpanya at si Carlos Chan ay may mahalagang papel sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas at bahagi ng one percent sa bansa, madalas niyang tinatanggihan ang mga panayam sa media. Isa pang bahagi ng ugali ni Carlos Chan na panatilihin ang kanyang low profile ay ang kanyang pagpapakilala bilang tanging kapatid ni Ben Chan, ang C E O at tagapagtatag ng Bench Clothing. Sa halip na si Carlos Chan ng Liwayway Marketing Corporation o Oishi, karaniwang ipinakikilala ni Carlos ang kanyang sarili bilang Carlos, ang kapatid ni Ben Chan. Ang kanyang kapatid na si Ben ang mas kilala sa media, lalo na sa tabloids, dahil malapit siya sa maraming personalidad sa showbiz. Halos patapat sa ating unang pwesto para sa pinakamababang key na bilyonaryo ay walang iba kundi si Dean Lee Lau Senior ng D N L Industries. Iba naman ang kaso ni Dean Lau kumpara sa mga nabanggit na pangalan na maaring medyo pamilyar sa atin at ang kanilang mga mukha ay nakikilala. Walang nakakaalam kung ano ang hitsura ni Dean Lau Senior Kung bibisita tayo sa mga webpage, social media at mga profile sa Bloomberg ni Dean Lau, wala tayong makikitang mga larawan. Kaya't ang Esquire Magazine ay tinagurian siya bilang pinakamamahiwagang bilyonaryo sa Pilipinas. Walang nakakaalam kung ano ang hitsura ni Dean Lau, maliban sa mga executive officer ng kanyang mga kumpanya na karamihan ay mga kamag-anak din niya. Si Dean Lee Lau at ang iba pang mga miyembro ng pamilya Lau ang may-ari at nagpapatakbo ng isa sa pinakamalaking mga konglomerado sa bansa, Samantalang ang ibang mga pamilya ng konglomerado ay nasa real estate, malls at industriya ng kuryente, ang pamilya Lao ay nakatuon sa pagmamanufacture ng mga food components, personal at home care chemicals, plastic raw materials at mga aerosol products. Si Dean Lao kasama ang kanyang kapatid na si Leon Lao ay itinatag ang D N L Industries noong nineteen sixty-three, kaya tinatawag ang kumpanya na D N L na kumakatawan sa Dean and Leon Industries. Ang tagumpay ng kumpanya ng pamilya ay maaring itinuturing sa kanilang mahusay na mga partner sa iba't ibang mga kumpanya sa loob at labas ng bansa. Sa katunayan, mula pa noong twenty fourteen, ang Ventura Foods, isang higanteng kumpanya sa mga sauce at sangkap, ay binibigyan ng mga raw materials at sangkap ng D N L Industries. Bukod pa rito, ang subsidiary ng D N L Industries, ang Oleofats, ay ang eksklusibong commercial partner ng Bunge Limited, isang nangungunang kumpanya sa pagpoproseso ng mga buto ng langis at tagabahagi ng halaman sa mundo. Mula nineteen seventy-one hanggang twenty thirteen, naglingkod si Dean Lao bilang chairman at presidente ng D N L Industries. Sa kasalukuyan, ang ikalawang henerasyon ng pamilya Lao ang namamahala sa kumpanya, kaya't mas pinipili ni Dean Lao na manatiling nasa likuran. Sa kasalukuyan, nakaupo si Dean Lao sa advisory board ng kumpanya mula noong twenty seventeen. Dahil dito, mas lalo pang mahirap mahagilap ng media si Dean Lao. Siya ay nasa eighty-three na taong gulang na. Marami pang hindi alam ang tungkol kay Dean Lao dahil bukod sa D N L Industries, siya rin ang tagapagtatag ng F I C Marketing, Incorporated, Oleo Fats Incorporated, Corocoat, Incorporated, Aeropack Industries, Incorporated, First in Colors, Incorporated, at Chemres Product Solutions, Incorporated. Sa kasalukuyan, siya ay naglilingkod bilang direktor sa mga sumusunod na kumpanya: Aeropack Industries, Incorporated, Chemres Product Solutions, Incorporated, First in Colors, Incorporated, Oleo Fats Incorporated, Malay Resources, Incorporated, F I C Tankers Corporation, Ecozone Properties, Incorporated, First Batangas Industrial Park, Incorporated, Colorchem Corp, North Mactan Industrial Corporation at Jadel Holding. Dahil sa maraming matagumpay na negosyo ni Dean Lao at ng kanyang pamilya, naging bahagi sila ng Forbes fifty pinakamayamang Pilipino mula twenty fourteen. Para sa twenty twenty-three, si Dean Lao at ang kanyang pamilya ay nasa ika twenty-three na pwesto sa mga pinakamayamang Pilipino na may tinatayang net worth na seven hundred twenty milyong dolyar ng U S. At walang sino man ang makakatalo sa pagiging low-key billionaire sa unang pwesto sa aming listahan. Katulad ni Dean Lao, walang nakakaalam o nakakakilala sa mukha ng ating unang pwesto, si Beatrice Campos ng Unilab.
Ayon sa mga ulat ng media, si Beatriz ay mahiyain. Na namana ang katangiang ito mula sa kanyang asawa, si Jose Yao Campos. Sa media, madalas silang tinatawag na extremely shy pharmaceutical royalty ang mag-asawang Campos. Si Beatriz Campos ang kasamang nagtatag ng pangunahing kumpanya sa pharmaceutical sa Pilipinas, ang United Laboratories Incorporated, na kilala bilang Unilab. Ang Unilab ang tagagawa ng maraming kilalang gamot, kabilang ang Enervon Kremil S Biogesic, Neozep, Celine at Solmux, kasama ng kanyang asawa at mga kasosyo sa negosyo na sina Mariano K. Tan at Howard D. Itinaas nila ang Unilab simula bilang isang maliit na botika sa Binondo noong nineteen forty-five sa pangalang United Drug Company. Sa loob lamang ng limang taon, ang payak na botika ay naging pangunahing tagagawa ng gamot sa Pilipinas na nagtatakda sa patuloy na kasaganaan ng pamilya Campos. Dahil sa likas na pagkamalihim ni Beatriz Campos sa media, ang karaniwang nakasulat sa mga pahina ng negosyo at ekonomiya ng mga site ng balita, mga magasin, at iba pa ay ang mga tagumpay o ambag lamang ng kanyang asawa at mga anak sa kumpanya. Ang hindi alam ng marami ay si Beatriz Campos ang nagdala sa pamilya sa tunay na taluktok ng yaman. Matapos pumanaw ang kanyang asawa noong two thousand six, nagsimula si Beatriz na mamuno sa pamilyang negosyo na umaabot sa pinakamataas na yaman mula twenty eighteen pataas. Sinimulan din ni Beatriz Campos ang ideya ng pagpapalawak ng negosyo simula sa pagbili ng lupa sa Metro Manila, Laguna at Cavite. Mula dito, itinatag ang Greenfield Development Corporation ng pamilya na ngayon ay pinamumunuan ng pinakabatang anak ni Beatriz, si Jeffrey Campos. Pumanaw si Beatriz Campos noong twenty eighteen sa edad na ninety-three. Sa kanyang pagpanaw, kinilala siya bilang ika twenty pinakamayamang Pilipino ng Forbes na may tinatayang net worth na seven hundred milyong dolyar ng U S. Ang mga kwento ni na Beatriz Campos, Dean Lau, Carlos Chan at ng mga nabanggit sa video na ito ay nagpapalakas ng dami ng mga bilyonaryong hindi kilala at mayabang. Marami pa tayong dapat tularan para manatiling mababa ang loob. Ang mga individual sa aming listahan ay tunay na patunay na kahit na bilyonaryo sila, hindi masyadong kaibahan ang kanilang buhay sa atin, lalo na't marami sa kanila ay nagmula sa mga simpleng simula. Maraming salamat sa pagpanood ng aming video. Sana'y nakatulong ito sa inyo at nagustuhan ninyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga update at video. Hanggang sa susunod na video, paalam.